Hello, hello mga kumarites, it's me again, Mommy Loy. Chika minute muna tayo mga kumarites, nanggigigil ako kay ate kanina. Nandito nga pala tayo ngayon sa shuttle van dahil nga yung shuttle bus natin ay napuno na. Siyempre, ang senaryo, pila-pila dito sa shuttle van. Tapos si ating nauna sa akin, dapat uupo na ako sa tabi niya. Aba, nung paupo na ako, sasabihin sa akin may nakaupo na daw doon. At talaga namang yung kamay iniharang pa. Hindi naman ako pwedeng bumaba at umikot dahil meron nga rin akong kasunuran. Napasabi tuloy ako kay ate na ate, walang reservation dito. Eh yung kasama naman niya, eh dito din naman nakasakay sa shuttle van. Ano, gusto tabi-tabi? Ang iyamot ko naman. Pero syempre hindi ko siya pinagbigyan dahil nga naupo na ako dun sa tabi niya. Sa pagkakaalam po ng lahat, eh walang reservation sa shuttle. Mauna kung sinong dapat mauna at wala nang antayan pa. Kaya nako, kayo'y magtigil ha at ako'y pinanggigigil nyo. Kung gusto nyo na magkatabi kayo sa shuttle, dapat sa labas pa lang mag-antayan na kayo. Hindi yung mauuna yung isa sa inyo tapos i-reserve nyo. Ay nakakasura namang tunay eh. O, tama na ang panggigigil, Mami Loy. Sorry na daw. Nagpadaan nga pala ako dito sa Robinson dahil bumili nga ako ng tinapay pang almusal bukas. Ang hinahanap ko nga pala na gardenia ay yung plain lang. Yun nga lang eh wala sila dito. Meron naman sila nung dalawahan na may kasamang plain kaya ayun na lang yung binili ko. Pagkadating ko nga dito sa bahay, eh dumiretso na agad ako dito sa kwarto at dito nga nakahiga itong aking anak. O ayan, ayan yung iniuungot sa akin sa Sampaloc Lake. Ito nga pala yung mga one piece figure at nabili ko nga lang to ng 300 plus. Sabi sa inyo eh, bago nga kayo bumili, eh, tingnan nyo muna sa Shopee dahil meron nga doon na mas mura. Ewan ko ba sa aking anak kung bakit nahihilig naman dito sa mga figure na to. Kaya alam nyo na, ilalagay ko na lang sa comment section. At pagkadating na pagkadating ko nga dito sa bahay, ay nagsalang na nga ako ng aming ulam. At yung aking darling naman ay nakapagsaing na. Itong sinigang nga ay kahapon ko pa niluto at madami pang tira kaya naman iiinit na lang natin. Tapos ito ngang Shanghai ang lifesaver ko lalo na pag wala kaming maiulam. At saka isa nga rin ito sa pinakamabilis iluto. Wala nga pala kaming OT lahat ngayon kaya naman ayan ako ang magluluto ngayon. Pero ito namang aking darling ay nakapagsaing na kaya naman tingnan nyo naman, sana all hayahay na. Pero ganyan lang naman yan kapag wala akong OT, pero pag OT nga ako, siya ang nagluluto. At maiba nga tayo mga kumarites. Natutuwa lang ako mga kumarites at tayo naman ay nakaka 4K views na. Oh ha, for the first time yan mga kumarites ha, sa isang taon ko mahigit na pagbablog ngayon lang talaga yan. Nasasanay na nga ako dun sa mga 100 views, 200 hanggang 500 views, sanay na nga ako. Kaya nagulat talaga ako na nagkaroon tayo ng 4K views. Dahil alam nyo na dito sa mundo ng pagbablog ay hindi talaga madali lalo na kung sa views ang pag-uusapan. At hanggang ngayon nga ay hindi pa rin naman tayo monetize sa mga long form videos. Pero sabi ko nga sa inyo na isang video lang ang mag-trending sa atin ay maa-unlock na natin ang ating in-stream ads. Sa ngayon nga ay hindi naman din nga ako nagmamadali. Natutuwa nga lang ako dahil pag meron nga tayo nagte-trending na video ay may mga nagpa-follow nga sa Atin. Nagugulat nga ako at nadadagdagan sila, minsan lima, minsan 10. Kaya dito nga sa mundo ng vlogging eh dapat nag enjoy ka lang para hindi ka ma-stress. So ayan, kumain na nga pala ako niyan at nauna na nga ako dun sa aking mag-ama dahil mga busog pa daw sila. Eh ako naman, pagkakagaling ko sa trabaho at pagkakauwi ko nga ay lagi nga din naman akong gutom. Kaya pagkaupo ko pa lang ay nakain na nga agad ako. Tapos itong si Mudra naman ay lumapit nga sa akin at may minamarites. O diba, tingnan niyo yung reaction ko dyan, wedding nga, tunay. Baka yabang lang. Yung iminamarites nga niya sa akin ay hindi na nga rin bago dahil alam ko naman na puro yabang lang. Kaya sabi ko nga kay Mudra ay huwag magpapaniwala. At pagkatapos ko nga kumain ay pinaglalagyan ko nga ng glue stick itong mga one piece figure. Yung dalawang babae kasi ay hindi nga tumatayo kahit i-shoot mo dun sa butas. Para mapix nga siya na nakatayo ay nilagyan ko na nga lang ng glue stick. Alam nyo ba na ito nga yung wish niya nung graduation niya? Baka daw kahit isa lang na figure ng one piece ay magkaroon siya. O diba, hindi lang isa, 10 pa yung ibinigay ko. Sabi ko nga, isan ba niya ipaglalalagay ito eh wala namang paglalagyan dito sa bahay namin at wala namang space. Ay aba, ang sagot sa akin, siya daw ang bahala. Tapos makikita ko mga nakakalat ano, nako baka ay pagtatatapon ko laang. Pero tayo namang mga nanay, pag may mga gusto ang anak, bili din naman tayo ng bili. Pero pag nakakalat na, gusto na natin itapon. Kaya ang ginawa ko nga para hindi ko siya makikitang nakakalat ay umorder nga ako sa Shopee ng maliit na cabinet. Yun nga nakadikit sa pader at hindi pa nga lang dumadating. Sabi ko nga ay doon ko ilalagay sa may tabi ng kanyang higaan. Kaya ayun, pag dumating nga ipapakita ko nga sa inyo kung anong magiging itsura ng mga to. Binilhan ko rin naman siya ng ganito dahil ayokong dumating yung panahon na sasabihin sa akin pinupulpil niya yung inner child niya. Ay nako, baka maging kasalanan ko pa. Kaya hanggat kayang ibigay, eh, binibigay ko nga sa kanya yung mga gusto niya. Tapos ang tigas naman ng ulo, hindi pa mautusan, kainaman. Pero in fairness naman sa mga figure na to ha, maganda rin yung quality niya sa murang halaga. Nakamenos nga tayo dun sa 180 ang isa. Yun lang naman. Thank you for watching. Bye!